Good afternoon mga bro. Yun. Time check, magta twelve na ng noon. Gising-gising lang natin. Ah, uh, yun, pinakawalan na nga natin dito kasi dito natulog. Hmm, mga alaga natin. Papakainin ko lang. Naubusan tayo ng tubig kaya binaba ko muna yung ano ron para mahakot natin yung dito. Lalagyan natin ng laman yun. Hmm. Diba? At magpapakain tayo. Sobrang init. Wala pang mga laman ng pagkain. Papakainin muna natin itong mga ito. Hmm. Oh, anong masasabi mo? Ha? Anong masasabi mo? Okay. Gutom ka na? Pakain ka na ng ala, mga anak mo. Ha? Kasilip ng mga anak mo, ha? Oo, malalaki na. Malalaki na sila, mga bro. Hmm, ayun. Yung mga anak, makikita nyo. Diba? Malaki na sila. Ito, may naglilimlim. Naglilimlim din. Yan, naglilimlim. Ito, may naglilimlim din. Ito rin, naglilimlim pero ihis na ng itlog. Itong pinampo natin, nililimliman naman ng Dijon. Goods na goods. At yung dito, oh, yan na yung uh, inakay natin. Oh, laki na. Diba? Oh, lalagyan ko na ng pagpatuka itong mga ito. At uh, higib tayo tubig. Okay? Habang tayo ay nagkakape. Balik ko ako mamaya pagka napakain ko na sila at nakapag-igib na tayo ng tubig. Okay? Iyon mga bro. Napakain na natin sila. Ayan, mga busog na. Pati yung manok natin, busog na rin. Ito, mga busog na. Yun, nakapwesto na siya sa ano niya, yung inakay. Yung dalawa, ayan din. Bukas na natin pakawalan Friday. Para mabantayan natin sila rito. Itlog! Yun, meron na naman tayo isang bagong itlog. Kukuhanin natin mamaya yan. Pag naalala. Pagkarga na rin tayo ng tubig. Ayan. Napuno na natin yung tatlo. At yung mga kalapati natin, wala rito ah. Yung pakawala natin, wala sila rito kasi mainit. May tinatambayan sila ron sa loob ng R G C. Ayan. Sobra init. Sobra pang init ngayon. Ayan, sarap mag-swimming-swimming. Pati yung tanim natin, yun, lalagyan ko na rin ng tubig yun. Siguro yun, nililipat ko na rin dito. Ay, di pala obra. Kasi pag nilipat ko dito, titirahin ng kalapati natin. Diyan na lang pala yun. Bukod sa tinitira ng kalapati, manok, titirahin din siya ng daga. Kaya naka, kung mapansin nyo, nakascreen yan. Whew, init. Sobra.
Kaya nalagyan natin ng pagkain at tubig dun sa taas. Gayon din sa baba. Pati yung mga manok natin, meron na rin tubig yan. Mamaya, bago pumasok ng six, papasyalan ulit natin yan para ma-check yung mga tubigan nila kung may laman pa. Ayan, katanghaling tapat, rumuronda yung kalapati siguro natin, wala rito eh. Bali, ah, lima sila nakakawala. Walang kung sa rondahan or nandoon sa gilid. Yan. Yan muna ang ating uh, update sa ating mga alagang kalapati ngayong araw. Ito na lang muna ang update natin ngayong araw ng Huwebes. Uy. Ito sa ating mga alaga. Uh, sa mga inakay natin, mga mga nangitlog. Hopefully may mapisa. Bago mag May fifteen, merong mapipisa na naman tayong alaga dyan. Wala sila rito ah. Wala sila rito. Ayun pala. Hindi pala sa atin yun. Puti yun eh. May rumuronda pero hindi sa atin. Ano katibay ang mga kalapati rito. Kahit sobra init, may rumuronda pa rin. Iyon. Yan na sila ang mga alaga natin. Yung dalawa. Yung bihag. Asan yung bihag natin? Yung bihag ay... Ayun. Doon sa taas, ang bihag natin. May isang itlog dito, hindi na nilimliman. Siguro lagay na lang natin siguro sa Dijon to. Para baka sakaling itlog uh, limliman. Okay? Ingat-ingat na lang ang lahat. At uh, God bless us all. Bye-bye.